Kumusta muli mga kaibigan? Magandang araw po. Andito tayo ngayon sa Pagsanjan sa Laguna. Bali, umattend ako mga lods, mga kaibigan, ng birthday ng pamangkin ko. Sumaglit muna ako rito pagka-out ko ng trabaho. Dumiretso po ako rito para umattend ang birthday niya. Kumusta po kayo lahat mga lods, mga kaibigan? Bali, pabalik na po ako ng Maynila. Isang pinakamagandang daan mga lods, mga kaibigan, kung uwi po kayo ng Bicol, ito po yung mula po sa atin, sa Maynila. Tapos magre-Rizal po tayo, Angono, Binangonan. Bali nagka-Cardona po ako mga lods, mga kaibigan. Tapos hanggang sa may Tanay. At diretso na po rito sa Famy, hanggang sa Pagsanjan. Isa ito mga lods, mga kaibigan, sa pinakamagandang daan kung uwi po tayo. Kasi bukod po sa maiwasan po natin ng traffic sa main highway po ng Laguna, katulad po dun sa may San Pedro, ah, mula po pala sa Alabang, San Pedro, hanggang sa may Santa Rosa, Calamba. Nako po, talagang grabe po ang traffic dyan. Tapos sa may Santo Tomas, hanggang sa may Alaminos, San Pablo, Laguna, talaga naman pong matindi po dyan pag inabot po kayo ng traffic, lalo na po kung araw. Kaya ito mga lods, ang kalimitan sa ginagamit nating daan, na katulad ko at ni Kabayan na Team Barako Motovlog. Kumusta kayo ni Missus Barako? Bali ito talaga mga lods ang pinakadaan ko kasi bukod sa naiiwasan ko po yung traffic na talaga namang isa sa hindi magandang biyahe kapag matraffic, talaga naman nakakainip at nakakabugnot <laughs> kasi nga sa traffic. Tapos kaya ito mga lods, dito ko talaga gustong dumaan sa tinatawag nating backdoor. Kasi bukod nga dun sa traffic, eh, talaga naman na napakaganda ng mga view dito at talagang tuloy-tuloy po ang biyahe natin mga lods. Marami mga kaibigan ang nagsasabi na talagang sobrang ikot dito kasi dun nga po talagang dire-diretso. Pero ito po kasi mas okay rito kasi kung natatraffic din naman tayo dun, talagang sobrang tagal, sobrang nakakainip at maaaring uminit pa ulo natin. Eh dito mga lods, kahit na medyo ikot pero talagang sobrang napakaganda ng view at tuloy-tuloy po talaga yung biyahe, walang traffic dito. Bali matatraffic lang po kayo mga lods sa may bandang Angono, Binangonan, pero pagkatapos po nun dire-diretso na, tapos sa may konti sa Cardona, pero di naman ganun katindi. At bubungad na sa inyo yung napakagandang twisties ng Pililla. Tapos makikita natin yung Pililla Wind Farm na talaga namang isa sa pinaka dinadayo na tourist attraction po sa Pililla Rizal. Talagang kung may pagkakataon po kayo, maganda rin po dumaan doon mag-pictures.
At bukod nga po ron, talagang mai-enjoy po natin yung magandang view sa daan. Ayun naman po ang gusto nating mga rider, mga biyahero, na makakita ng magagandang view sa daan at yung makakahanap tayo ng komportable na daanan na kung meron din naman po, kaysa makipagsabayan po tayo sa matinding traffic, mas okay na po dito mga lods, mga kaibigan. Pero nasa inyo naman po yun kung mas okay po sa inyo doon. Pero kung mas prepared no na magandang daan tapos hindi matraffic, dito na po kayo mga lods. Tulad po kung uwi po kayo ng Bicol, tapos uwi po kayo ng Infanta, pupunta po kayo sa Kamay ni Jesus. Talaga namang isa ito sa pinakamagandang daan at pinaka-alternatibong daan papunta po doon sa mga lugar na yan mga lods. Pero mga kaibigan, kung nasa bandang Muntinlupa kayo, tapos Taguig, o kaya Maynila, mas okay na po dumaan talaga doon sa may Alabang to San Pedro, Calamba, Santa Rosa. Kasi mas malapit na po kayo ron. Pero talagang kung nasa may bandang Pasig po kayo, Antipolo, talaga ito na po yung pinaka the best na daan, Marikina. Pero kung gabi, mas okay dumaan doon mga lods kasi talagang marami nga pong dumadaan doon. Dito mga kaibigan, sa boundary po ng Lumban at ng Kalayaan, Laguna, makikita po natin ang napakagandang view po ng Laguna Lake. Tapos meron po dyan sa may bandang kaliwa po natin, nandyan po yung hydro plant na talaga nang napakaganda rin pagmasdan. Pero ma-, napakahirap magpa-picture dyan mga lods kasi wala pong parkingan dyan. Dito lang po tayo sa may boundary po ng Kalayaan, nung signage po ng Kalayaan. At dito mga lods, madadaanan po natin yung mga bayan po ng Paete, tapos yung Pakil, at saka yung isa nakalimutan ko mga lods, hanggang sa may Famy na talaga naman makikita po natin napakagandang view. Ang sarap humataw dito mga lods. Pero syempre, konting ingat po talaga. Hindi lang konti, talagang sobrang ingat po tayo kasi minsan may mga tumatawid na mga hayop, katulad po ng aso at iba pa po. Talagang alerto po tayo, hindi lang po sa unahan kundi sa paligid po natin, sa mga nakakasabay, sa ating mga nakakasalubong. Talagang sobrang ingat po tayo sa lahat ng oras at pagkakataon. Talaga mga kaibigan na talagang ito ang isa sa pinakamagandang daan na pauwi ng Bicol para sa akin. Para sa akin po yun mga lads kasi talagang dito po ako nag-i-enjoy sa walang traffic. Tapos napakaganda po talaga ng mga view na talaga naman nakaka-relax sa aking isipan habang ako'y bumabiyahe na talagang lalo ako nag-i-enjoy. Kasi pakiramdam ko talagang napakalapit mo sa kalikasan kasi po may mga bundok kang makikita na napakaganda. Tapos wala pong traffic na talaga namang sobrang nagpapasaya sa ating mga biyahero. Pero kayo po mga kaibigan, mga lods, kung gusto niyo pong dumaan dito sa backdoor po ng pauwi po na sa atin sa Bicol at sa iba pang parte po rito sa Quezon. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods. Katulad po ng sinasabi ko palagi na magdasal po tayo bago at sana sa gitna ng biyahe at pagkatapos po ng ating biyahe, ugaliin po natin magpasalamat sa Kanya.
Maraming maraming salamat po sa panonood mga lods, mga kaibigan. Shoutout po sa mga bayan na dinaanan po natin. Pagsanjan, Lumban, Kalayaan, Paete, Pakil, Famy, uh, Mabitac. Tapos yun na po sa may bandang mga Rizal, yung Pililla, tapos Binangonan, Angono, hanggang sa amin sa Pasig. Maraming maraming salamat mga kababayan ko sa Bicol. Kumusta po kamo? Padaba ko po kamo. Ingat po tayo palagi sa ating mga biyahe. God bless po mga lods, mga kaibigan. Salamat muli sa mga sumusuporta, sa mga kaibigan ko. Thank you so much sa inyong lahat, sa pamilya ko at sa lahat-lahat. God bless po. Ugaliin po nating magpasalamat sa Diyos at maging mabuti po tayo kahit yung iba hindi mabuti sa atin. Salamat muli.